Grinder bor. Lingkod naman yun si bor. Wala ka sigarilyo si Agaw. Ah. Ni uh, uy. Messenger ka ito. Istorya ikaw.
Jogay, pabidyo man ang poste daw. So, ayan mga kamungkil, oh. Ala. Boss Kads! Ayan, dito tayo mga kamungkil, oh. So, ayan mga kamungkil, oh. Finished product na yung poste natin mga kamungkil. So, ayan, oh. Napapansin nyo mga kamungkil, finish na mga kamungkil, oh. So, ayan mga kamungkil. Araw na lang yung binibilang nito mga kamungkil, no. Malapit na ito matapos mga kamungkil. So, ayan, oh. So, ayan, finish na ito mga kamungkil, ha. So, ayan, itong lababo mga kamungkil. So, ililipat natin ito mga kamungkil, no. Dito natin ito ililipat mga kamungkil, oh. So, desisyon na sa may-ari mga kamungkil na ilipat natin, no. So, balik tayo dito mga kamungkil. So, ayan, oh. Itong poste mga kamungkil. So, dito mga kamungkil, oh. Ayan. So, balik tayo dito mga kamungkil. So, ayan mga kamungkil, oh. Kung napapansin nyo, ayan, binanga, binutasan natin mga kamungkil. Para yung halo makapaak mga kamungkil. So, okay. Shout out na ko na mga kamungkil. Okay. So, <clears throat> ayan yung plastada mga kamungkil, oh. Kung napapansin nyo mga kamungkil. So, ayan. Ang liit mga kamungkil, no. So, ayan. Boss, shout out na boss. Kaway, kaway. So, ayan mga kamungkil. So, ayan, oh. Kaway, budason! So, ayan mga kamungkil. Samahan natin yung mga kamungkil, no. Ayan, hindi pa natapos pagdingding mga kamungkil. Samahan natin yung...
<laughs> Ayan.
Wala martilyo, re.
So dito mga kamungkil, no. Ayan, napapansin niyo mga kamungkil, ang gulo-gulo pa mga kamungkil, oh, kasi maraming gamit mga kamungkil, hindi pa tayo maka pagkuhan mga kamungkil. Ayan. So ayan, may welder tayo dito mga kamungkil. Oh, ayan oh. Kung walang tabon yung, walang protekta yung mukha mo mga kamungkil, mapapanit talaga mga kamungkil, no. Ayan. Ang sulo talaga. Oh, ayan. So, marami tayo dito mga kamungkil, no? So, madami tayong kasamahan. Ayan, oh. Oh, ayan, mason mga kamungkil. Ayan, oh. May bago tayong mason na kamungkil. Kuha mga kamungkil, no? So, ayan mga kamungkil. So, may... Yeah. Ang sakit ni dire? Ang sakit ni dire? Kani ba, kani?
Lading? Ano?
Dili ba kara ra ba? Balkon mga kamungkil, no? So, ayan mga kamungkil. So, nilagyan rin natin dito ng balkon mga kamungkil kasi maganda talaga dito mga kamungkil kapag may balkon kasi ang hangin mga kamungkil. So, ito yung tauhan natin mga kamungkil, oh. So, ayan. Ito yung nagpatay sa pare sa Cordoba mga kamungkil. So, tatado ko na, buhay mas. Ala. Ayan mga kamungkil, oh. So, ito yung right hand ni kamungkil dito mga ka-idol, oh. Ito, ito. Silbi kaliwang kamay ito mga kamungkil. Ala. Update tayo dito mga kamungkil, no? So, ayan. Tinaptapan na dito mga kamungkil. Ah, ayan, oh. Wala pa, bago pa ni. So, ayan, oh. So, shout out naman, shout out dyan sa mga magagaling mag-tap-tap mga kamungkil, no? So, ayan, oh.
So ayan. So dito na rin mga kamungkil. So ayan yung plastada dito mga kamungkil, no. So ang ipit talaga kasi maraming bahay dito mga kamungkil. So ayan, no. So dito mga kamungkil, tindahan to mga kamungkil, no. So maraming wire dito mga kamungkil. So ayan. Pre, shout out ya pre. Ayan. Ayan mga kamungkil, no. Hindi talaga pwede mag-welding mga kamungkil kung wala tayong mask mga kamungkil, no. So ayan, no. May Ray-Ban tayo talaga ng malaki-malaki mga <laughs> idol. So ayan. Uh, maraming salamat mga kamungkil. So kung nagugustuhan niyo yung video mga kamungkil, like and share.